Here. Kumusta po ang lahat? Good morning po. Kumusta Pilipinas? Kahapon, ang daming nagpapadala ng reklamo tungkol dun sa shooting na ginawa nitong kaibigan natin na si Coco Martin. Aba ala, dami, dami nagreklamo sa akin. May nag-send ng video, may nag-send ng ganito. Kasi ba naman, wala palang permit. Kaya pala nagkabuhol-buhol yung trapiko. Walang permit pala itong Kokong na to. Pakisabi nga dyan kay Coco Martin, pati mga tatanga-tanga mga staff niya, production team. Kailangan ng permit kapag kayo ay magsushooting. Kahit nga konti lang yung dala nyong gamit eh. Kailangan pa rin alam ng barangay eh. Kasi public place yun eh. Bakit kaya ganun? Nakakapagtaka naman talaga ang Pilipinas. Napakaraming tanga. Hindi mo ba alam yun na kailangan nyong ipaalam, i-coordinate? Kahit sa barangay lang or kung sino dun. LGU. Ano ginagawa yung mga yan eh? <laughs> Diba? Sabihin mo, sabihin nyo. Ano yan? Lahat kayo katangahan dyan? Katanga-tanga kayong lahat na wala man lang nakaisip, na wala man lang pumunta ron para or tawag man lang na magsushooting po kami dyan, ganun-ganon. Nagtataka talaga ako sa mga katangahan ng mga tao. Bakit ganun? Coordinate ninyo kasi marami kayong maaabala. Hindi naman sa'yo yan, Coco Martin eh. Ang tigas talaga ng ulo mo. Hindi na sana kita papansinin kasi sumisikat ka lalo kapag pinapansin kita eh. Pero taong bayan kasi yung ano ko, advocacy ko eh. Wala na tuloy akong nagawa. Ang tagal-tagal mo na sa industriya, Coco Martin, hindi mo pa alam yung mga galawan na yan. Mag-ano kayo ng permit po ninyo sa lahat ng mga artista dyan, ha? Huwag kayong tatanga-tanga, ha? Nakakaabala kayo eh. Okay sana kung yung katangahan ninyo, sarili nyo lang nakakaabala ninyo eh. Nakakadamay pa eh. Nandadamay pa kayo eh. Kaya nakakainis. May mga empleyado, pauwi, estudyante. Nahirapan umuwi dahil sobrang traffic kasi nga hindi kayo nagpaalam, hindi nyo kino-coordinate. Para sana nagkaroon ng maayos na proseso yung trapiko. Ang dali-dali ng decision making sa ganyan, hindi mo pa alam yan, Coco Martin. Ano ba naman yan? Ang hina-hina ng ulo mo. Nakaka-bad trip kasi. Tapos, ang masama nito, ako na naman yung kontrabida. Sinita ko yung katangahan ni Coco Martin na walang permit. Pinagtanggol ko yung mga naabalang publiko, masama pa rin ako. Ganun nakatanga ang tao ngayon. Pati si Vice, saka si Ayon. Totoo naman lahat ng sinabi ko eh. Kahayupan yung ginawa nila eh. Huwag yung i-tolerate eh. Masama na naman ako. 'Di ba? Porket tinitingala ninyo yung mga idol nyo, hindi nyo matanggap na tanga sila. Tanga yung idol nyo. Dati kasi hindi nyo alam na mga tanga yung mga yan. Nung nagkaroon ng Rendon Labador sa social media, na-expose lahat ng katangahan ninyo. Lahat ng artista na tanga, na-expose sila ngayon. Hindi nyo matanggap. Hindi ninyo matanggap na yung iniidolo nyo ay tatanga-tanga sa totoong buhay. Yun po ang katotohanan. Nung nagkaroon ng Rendon Labador, doon nyo nalaman lahat. Doon sila na-expose lahat na mahina pala silang mag-isip.
Real talk, di ba? Real talk talaga eh. Ngayon nyo nalaman. Kaya nagagalit kayo sa akin ngayon kasi hindi nyo matanggap na tatanga-tanga ang idol ko. Opo. Pasensya na po. Sinabi ko lang yung masakit na katotohanan. Tanga po yung mga idol ninyo. Wala po tayong magagawa doon. At gusto ko silang tulungan. Yun ah. Gusto ko pa silang tulungan para tumalino sila. Pero masama pa rin ako eh, di ba? Pero okay lang yun. Okay lang yun na gusto nyo ako i-mass report, gusto nyo mawala yung accounts ko, lahat. Okay lang yun. Naintindihan ko po yun. Hindi po ako susuko sa advokasya ko na patalinuhin ang mga Pilipino. Habang nandito po ako sa mundo, gagawin ko po ang lahat ng aking makakaya para makatulong sa pagbabago ng Pilipinas.
Nanggagalaiti nga si Rendon Labador kay Coco Martin dahil sa isyu ng pang-aabala niya sa Quiapo. Pero ang di alam ni Rendon, may mas malaki siyang abala na haharapin matapos niyang tirahin si Coco. At ito nga ang pagkakasibak ng kanyang channel sa Facebook, kung saan pinakamalaki ang kanyang followers. Sad nga si Rendon sa kanyang post at umaasang maibabalik ang kanyang page dahil sana lamang siya maglalabas ng kanyang opinyon sa mga hot issue ng ating bansa.